Si House Speaker Bojie Dy itiniyak na bawat sentimo ay ilalaan sa budget at titiyakin para sa tunay na pangangailangan ng taumbayan. Itong budget debate sa plenaryo naman ng Kamara ay natapos na. Yan at ilan pang mga balitang tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ni House Speaker Bojie Dy III na makakaasa ang publiko na mananatiling bukas at tapat ang budget process ng House of Representatives. Ipinunto ni Speaker Dy na ang bawat sentimong ilalaan sa budget ay titiyakin para sa tunay na pangangailangan ng ating mga kababayan. Nagpasalamat naman si Speaker Dy sa mga miyembro ng Kamara, mga empleyado at mga ahensya ng gobyerno matapos matagumpay na maisagawa ang sponsorship at plenary debates para sa panukalang 6.3 trillion 2026 national budget. Ayon kay Speaker Dy, ilang araw silang nag-overtime at umabot pa ng alas 3 ng umaga ang mga sesyon. Ngunit tiniis ito para masinsinan at bukas na deliberasyon ng budget. Nagpasalamat din si Speaker Dy sa mga kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno na tumulong sa pagpapaliwanag ng kanilang mga budget at pagsagot sa tanong ng mga mambabatas. Pinuri din ni Speaker Dy si Appropriations Committee Chairman Representative Micaela Suansing sa kanyang inisyatiba na gawing mas transparent ang proseso gaya ng live streaming ng mga budget hearings. Maghating gabi na kanina nang matapos ang budget debate sa plenaryo kung saan huling nasalang ang lump sum ng Department of Budget and Management. Higit 6 na oras tinalakay ang budget. Lubos namang nagpasalamat si Appropriations Panel Chairman Micaela Suansing sa suporta ng mga mambabatas at sa iba pang mga ahensya na dumalo at ipinaglaban ang kanilang taunang budget. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Representative Micaela Suansing.
Thank you very much, Madam Speaker. Thank you very much po. That was a grueling 6 hours in addition to the additional 8 hours that I stood in the first day. So thank you po that the 14 hours of the deliberations, it's an honor for me to be able to defend the hard work of the Committee on Appropriations and the budget for fiscal year 2026. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much to our hard-working Appropriations Chair, Majority Leader.
Samantala, nananawagan naman si Representative Ching Bernos ng Solid North Party List na agarang ipasa ang Magna Carta for Private School Teachers o ang House Bill No. 3116 bilang suporta sa mga guro sa pribadong paaralan ngayong World Teachers Day.
Ayon kay Bernos, maraming guro sa pribado ang umaalis dahil sa mababang sahod at kakulangan sa benepisyo. Layon ng panukala na itaas ang kalidad ng kanilang buhay sa pamamagitan ng tamang pasahod, benepisyo, karapatang mag-unyon at proteksyon laban sa hindi makatarungang pagtrato. Ilan sa mga pangunahing probisyon ng panukala ay ang maximum na 6 na oras na pagtuturo kada araw, may dagdag bayad kung lalampas, 6 na buwang probation period bago maregular, hardship allowance para sa mga gurong may mahirap na kondisyon sa trabaho, sahod na nakabase sa public school teachers, may taunang adjustment. Hiling ni Representative Bernos sa Kongreso na gawing prioridad ang panukala bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga guro na nasa pribado. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.